Magandang araw mga kapwa ko nagmamanok. Nung nakaraang video, pinakita namin sa inyo yung deep litter system na pag-aalaga ng manok. Ngayon naman po, ay ipapakita ko po sa inyo yung paraan na ginagamitan ng kawayan na flooring ang mga manok na pinapalaki. Ano po? Alam niyo po ba na kahit tuyo yung kawayan na nakikita ninyo, maraming bakterya yan. Oras na nabasa po yan, nabubuhay yung mga bakterya. Ano po? Kasama na yung, katulad nung nabanggit ko nung nakaraan, E. coli, Salmonella, Staphylococcus aureus, Clostridium. Yung mga bakterya na yun ay magiging active lalo pagka nababasa yung flooring. Ano po? Pagka ikaw ay gumagamit ka ng suplemento na ang pH niya ay neutral lang o kaya magre-range ng 6 hanggang 8, madali pong magkaroon ng infeksyon yung inyong inuming tubig. Ang mangyayari po dyan, yung gamot na nilagay nyo, mga 2 oras lang, pwede nang kapitan ng maraming bakterya. Pero pag ang gamit nyo ay Progastro Plus, wala kayo dapat alalahanin. Kasi nga po, ang pH po nito ay mababa, so kaya niya patayin yung bakterya na nasa ipot o nasa tubig, o kaya yung mga nasa sahig na pwedeng matuka ng mga manok. Ano po? Kasi po, karamihan ng bakterya pathogenic o nakakapagdulot ng sakit ay nabubuhay sa pH na 4.5 pataas. Mga sakit na katulad ng pamamaga ng mukha, sipon, pagtatae, wala na po kayong alalahanin kung kayo po ay naka-Progastro Plus. Pwede po niyong subukan, ikumpara nyo sa paborito ninyong suplemento, sa maruming flooring, itapat nyo sa Progastro Plus para malaman nyo na totoo ang aming claim. Yun na po, maraming salamat.